Brother. Sis, welcome to the group. <laughs>
Naging halaman.
Ang kalabaw.
Sinumpang kalabaw.
Ayan. Tara, let's.
Ano yun? Ano pala? Kaya, ano, may imaginary ano siya.
<laughs> Nagulat si Jeric.
Kala ko sinisita niya yung
May kausap siya.
Oo, meron.
Na may nakikita siya.
May ano siya. May third eye.
Schizophrenia, may sakit.
At dapat kasta ni tatay ko kuna. <laughs>
Ano sabi mo, Nay?
May ganyan din si papa ko, sabi niya.
Ayun, oh.
Yung sasakyan.
May nakikita siya.
Hindi ko nga alam kung ano yung tinutumbok niyang ganyan yung tatay, may ganyan din yung
May
Yung sasakyan.
Yung sasakyan.
Sasakyan.
Oo.
Mahirap din yung sakit na gano'n. Nag-hallucinate sila, may nakikita talaga sila sa ano nila. Na hindi natin nakikita.
Ah.
Hello, Urdaneta.
Brother. Saan punta nga eh? Paano yung larva walk? <laughs>
Ito naman, taglagas kasi kaya wala siyang dahon. Pero buhay ito. Parang ganito din siya eh.
Oh, mamaya magsasalita yan.
Oo. Tutubo din, tutubo, Tutubo, tutubo din ako.
Si ano, si Rizal.
Ay, tutubo din ako.
Pero tunay siya. Si Doktora kasi mahilig siya sa mga halaman. Kaya maganda yung ano, ginawa nila sa Urdaneta.
Yan pa rin yung pusa dati no, kuya, no? Siya pa rin yun, yung dating pusa.
Eh, pusa nila siguro talaga dito.
Oo.
Hybrid. Hybrid na ipil-ipil siya. Ming Ming.
Maganda mag-picture-picture dito.
Oo. Kung ay, dala ba ni ano, ni Brother Jeric yung camera niya? Hindi. Oo. Di bali sa susunod.
Ay, yung tripod mo dala mo?
Parang numipis yung mga halaman, napabayaan nila.
Oh, baka
Hmm.
Yan.
parang ano siguro.
Nag-ano, nag-shed. Nag-shed.
Kaya yung kwan, yung
Di ba makapal tong mga to? Dati.
kwan, nag-ano siguro, yung naglagas-taglagas.
Naglagas.
Yung saka yung sa baba.
Oh.
Ay, yung sa ano
Tataas nyo no, yung nagpicture kayo dati. Tayo nga eh.
Oh, sobrang taas. Pati yung mangga ron. Oh. Kwan yan, baka nag, ano sila.
Nag-trim.
Nag-trim. Dapat ma-maintain nila yung ganda.
Oo, yung lighting. Oo.
Medyo magulo lang yung politika.
Oh, chika-chika kayo man.
Tapos meron yung pag-exercisean din sila. Kapagka umaga 'no, kunyari nag-walking or oo,
Nag-walking-walking lang.
Mm.
merong kuwan dun, yung mga ginagamit pang papayat.
Yung ikot-ikot, anong tawag dun?
<laughs> Yung sa waist.
Oo.
Ta's marami nagjo-jogging. Nagsasayaw sila.
Kasi mahilig talaga ako sa green.
Nag-ikot yung dalawa.
Ha?
Nag-ikot yung dalawa.
<laughs>
Hayaan mong maging close para
Binangka na niya.
Oo.
<chuckles> Binangka na niya.
Hindi ba?
magbangka-bangka na rin si Kwan.
Oo.
Mag-switch sila ng personality, no?
Tsaka doon din naman nag-umpisa yung pagiging close natin kay Sis Jonah noon.
Oh.
Kumbaga, siyempre kayo close kayo sa amin. Hindi pa naman siya masyado ding ano, nakakabanding sa amin.
Ngayon, ano, bangka na. Kawa, bangka.
Bangka na ngayon.
Pero yan si Jonah kasi talagang madaldal yan. Kahit na first meet. Oh. Makuan talaga.
Ano sabi niya sa'yo nun?
Ha?
Open-minded ka ba? Kanya.
Open-minded.
<chuckles>
Si SP talagang ganyan.
Hmm.
Hindi talaga yun yung tipong yung
Nasubukan niya pang mag-open sa'yo ng networking yun, siguro.
introvert talaga.
Meron pa siyang ano noon, paalis na, paalis.
Ah, mayroon pa pero hindi na siya ano.
Masyadong active.
Hindi na active.
Oh.
Pero may ano pa, nasa kanya pa yung ano.
Oh. Andun pa yung iba. Pero hindi na siya nag-ano sa yung na-invite ako gano'n. Hindi na siya.
Kon na yun.
Power.
Paalis na siya nun.
Power. Ngayon lang ulit. Kailan tayo huling pumunta dito? December, no?
Si ano, kasama si
Oh, Princess.
Princess.
January. Kailan ay last ano lang?
January?
Oo, ay oo, December
Grabe, sobrang sobrang talamak yung
December yun.
last week ng December.
mga
31.
Mga ganun-ganon.
Ay, hindi, 31 nasa hideout tayo.
sobrang sobrang talamak yung mga ano, may kwarto. Talagang maglalagay pa sila ng
Ay, 30 pala.
January 31, hindi
susi-susi.
30.
pwede ah.
Hindi, December 30.
Ngayon ko lang din na ano 'to.
Hindi nga pwede. Pag December kasi
Ngayon lang din ako
Pumasok.
magpapaputukan yun.
tumambay dito.
Oo.
Hindi nakapasok
Hindi, 30.
Ay 30.
na ako dito pero hindi ko pa
31 ba yung ano?
31 yung hindi na tayo pumunta.
talaga siya yung talagang ganitong na-explore na tinitingnan.
Oo.
Akala ko hagdan niya, ano pala talaga 'to, pang PWD na ano na.
Oo, yung ganun. Ang dami namang ano dito. Ngayon.
Maganda nga sana ano, mabuhay, mapaganda nila ulit.
Lamox.
Kasi ang ganda ng
Tingnan natin yung dalawa.
Pag iniwan mo sila Bibay dito, wala, kanya-kanyang ginagawa nila. Yung mga pamangkin kong makukulit. Naku.
Nakapunta ba sila dito dati?
Oo, kuya, naligo pa nga sa fountain. Ininom niya yung tubig niya eh.
<laughs> Si Bibay?
Ginanon nga. Oo. Galit na galit si mama noon dahil syempre magtatai nga eh, kuya.
Oo. Oh, siyempre hindi naman ano yung tubig.
<laughs> Wala na yung isang ano, <laughs> sa tanggal no, kuya. Yung landing ko pa ganun.
Bahala ka diyan.
Yun na, nasira na yung isang.
Matutuluyan ka na mabubungal.
Oo, wala nang ka-effort-effort. <chuckles> <chuckles> Feeling ko talaga masisira.
<chuckles> Oo.
Parang mini carousel.
Oo, na pang-ugaw.
Ano pa, meron pa nga dun oh, isa.
Ay, hello.
'Pag ako 'yan nahihilo na ako. Kahit yung isang ikot lang na gano'n.
Grabe. <chuckles> Meron din naman yung ano, yung upuan siya mismo.
Tapos,
Yung upuan siya na ganyan. Pang mga medyo bata na. <chuckles> Ano to? Tatlo lang din. Dapat yung marami, lima, gano'n.
Pangbata kasi.
Oo. Ay, swerte ng ano. Ah, tig-iisa sila.
Oo.
Tig-iisang pisngi.
Pang-ugaw 'to.
Ng puwet. Tig-iisang pisngi ng puwet. <chuckles> Pero ang original na upo dyan, na, parang naka, ganon siya.
ay, hindi ba ganito?
<laughs> Naka-ganon siya, oh.
Pa'no?
Ay, oo nga. Hindi pala pwede.
Hindi.
Oo, parang nahati yung katawan.
Grabe ka naman. <laughs>
<laughs> Ano yun? <laughs> Aray ko. Sabi niya, "Mama, bakit ganyan?" Oo nga, no.
Biglang bumaba.
So, talagang tag-iisang ano lang siya.
Oo.
Kasi maliit pa naman sila eh.
Oo.
Dito oh, dito yung hawakan, ito. Ito yung hawakan, 'yan ganyan.
<laughs> Ala, bibigay na siya.
Wala, oh, nag-crack na ito, oh.
Ito nga, may alambre na, oh.
Paano sila sumakay dito?
<chuckles>
Ba't nasisira?
Baka sumakay yung sing laki ni Kuya Darwin dyan. Nasira, oh.
Hindi siyempre ano na din. Ah Ito, yung dito.
Kailangan atang higpitan na yung ano niya.
Oo. Oo.
<clears throat>
Wala, pag
Oo, yan, oh, umuuga
Oo nga, ito oh.
natuluyan na.
kasi siya.
Ito.
Ito na wala yung tornilyo niya dito, kuya.
Mm.
Oh. Kaya, kwan.
Hmm, 'yan 'yan.
<chuckles> Tapos, pagka, ano, pagka,
Ang
yan. Ito, mga pangsipa to.
Oo. Hindi puwedeng matumba.
Si Bibay, dapat ganyan din. Hindi din pwede yung ganito, oh, babaliktad siya. Tapos hindi pa naman yun nag-aano. Hindi siya yung nagre-react ngayon na, ah, gano'n.
Masakit, gano'n.
Oo. Basta bigla lang siyang mahuhulog, tapos yung ulo niya yung
Tatakbo.
hawakan niya lang.
tatama. Oo, tapos wala na, nasaktan na siya.
Ayan oh, uod. Uod na nakakatakot.
Yung larva.
Grabe yung mukha niya oh.
Scary. Dala tayo si.
Scary.
Kaya-kaya kami nito.
Hmm, baka masira 'yan.
<laughs>
Tignan niyo, ah.
Hindi nag-ano
Wala,
Oo nga,
na.
masira 'yan.
nakakatakot kuya, baka matanggal
Hmm.
Masira pa yun.
yung ulo. Nawala na yung sungay niya, oh.
Kaya nga.
<laughs> Mukha na siyang multo.
Nilalaro 'yan, kaya ganyan.
<laughs> Multong uod. <chuckles> Multong uod.
Dun na sila oh.
Baka nga namatay na yun, yung isang puno. Yung nawalan ng dahon.
Hindi, meron ba yan?
Yun na kuya.
Okey pa yung katawan niya, eh.
Ito yung ano po yun, yung parang sinasabi nila sa ano, yung pag dumami yung bulaklak eh parang
Ay, sasalita ka na lang, yes!
<laughs>
Kumanta pa yun.
Niloloko.
Kumanta pa.
Wag mong papansinin kabsat mamaya.
<laughs>
<laughs>
Oo.
<laughs>
Niloloko. Binubuli ni Kuya Derek, kaya...
Kabsat, kabsat ilang minuto pa lang yun.
Ah.
<laughs>
Naiyanan, naiya.
Ilang minuto pa lang yun.
Oh, nakauna kaagad kay ano.
Dikit ka doon, dikit ka.
<laughs>
Bangka mo, sis.
<laughs>
Kailangan meron ano, kunting pasakay dun sa mga palaro doon. <laughs> Marami kasing kwan eh.
Lumabas yung inner child mo, ah. <laughs>
Tawag dito, kung kaya nga lang kami nung larva dun, baka naglarba pa kami.
Ano, welcome to Urdaneta. <laughs>
First time mo ba dito? First time?
Opo.
Oo.
Parang ay, oo nga, no, hindi ko <laughs> hindi, sabi ko nga din sa kanila, pati ako, first time ko tumambay dito.
Oo.
Dinadaanan lang natin, di ba?
Oo.
Di ba, first time ko din naman tumambay dito.
Pero yung sa Binalonan, na-try nyo
Ah? Ano yan?
First time mo dito?
na?
Tumambay? Dumadaan na ako dito, nakapasok na din ako.
Mm.
Pero yung tumambay na ganito na, magstay tayo dito ng ganito, first time.
Nung December lagi kami dito.
Oo.
<laughs>
Pag walang pasok.
Nag-ano sa
Ah, oo.
Mm.
Nung December ako, ano, busy.
7-Eleven.
Pinasyal kasi namin yung ano, pinsan niya.
Si Princess.
Princess.
Yun yung ano ko, isa sa busy season ko. Alam nila yan.
December.
Hindi naman din gaano.
<laughs> Ako sa Maynila, pag ganun-ganon, tapos
Hindi na nga rin ako
Nagsuot lang ako kasi kwan.
inaasikaso pa yung sa kasal namin.
Kaya bumili pa rin ako nito. Yung isa, hindi ko nakita pag yung kwan ba. Hindi naman kasi nawawala rin naman kasi yung
<laughs>
Oh, ulit-ulit lang.
ilaw nun.